Baka pupunta mawala ka. Hayaan mo siya mawala.
Sige na, kumain na kayo.
Nagala oh.
Hayaan mo, immortal yan kahit saan magpunta, babalik at babalik yan.
Bibili sa McDo? Ano yan?
Hindi. Ha?
Kumain na kayo!
Ano kakainin ni ano?
Ano pa daw siya eh?
Nakasakay na si Kuya Andre?
Anong sabi niya? Anong sabi niya sa'yo?
Papunta na doon.
Ano sabi niya, ma?
Nakita mo sa malayo?
Hindi ka nakakita dyan.
Hindi, sa malapit.
Dito kami, tapos sila dito.
Ano? Ah.
Ako lang muna kumakain.
Hindi nag... Ah, nag-hi sa'yo?
Baka wala pa yun sa inyo.
Si Bea ba yung short hair? May dinala ka dati di bang babae short hair?
Nasaan yung lasagna?
Iba yon? Ibang kaklase yon?
Wala naman akong dinadala iba na dun ah. Si Bea, si Mike. Si Michael. Naman partner niya. Baka si Bea.
Baka si Bea, yung parang paano ka,
Parang
Umupo ka dito, baka
wolf cut, ah, si Bea yon.
pa-hot cut? Ay, ah.
Huwag kang ano, huwag kang sa Angel.
Kanino ba yan sa'yo?
Hindi na.
Sabi mo lasagna.
Ano kay...
Beef?
Ah, bacon.
Yung beef may lasagna.
Ha? Wala.
Ito na lang, ayoko magkanin.
Walang lasagna yung bacon. Tapos,
Ah, ah, ah.
Kanin ano yun eh, tas beef yung taas.
Pray na, Bea. Hindi.
Ay, nakain ako. Oo nga.
Pray mo na.
Oo nga.
Mama, panay.
Ano,
Kayo, kayo, ma, kayo may nanay na ano, kayo dapat mag-pray.
Turuan.
Ano? Si Pia kasi nagsalita na si Pia eh.
Kaya,
Free to you, tapos turuan. Look, there's ano.
eh, tagal mo na din nakapag-pray.
Oo.
Nagre-reklamo na yung spoiled oh.
Sige na, magbaw na hanggang Pia.
Ay, nag-aan.
nag-aanay pa. Ayun na, yata pa.
Nag-aan. Ibigay mo to.
Ibigay mo.
Parang di pamilya ah.
Bigay na lang ako.
Tatlo to ah.
Ayan na kay Pia, hati kayo.
Apat pala to, apat.
<laughs>
Bigat.
Kay Pia to.
Habol si Kuya Andre?
Kay kay ano
Habol si Kuya Andre.
Ato kay Pia, Ate Doy.
Hindi, kay ano to eh.
Ay, sino may darating sa'yo?
Si Angel, ay si ano.
Jessica.
Sino?
Ba't ang dami pagkain? Parang sobra yung pagkain.
Andre. Oh.
Ito sa'yo, Pia. Ito pala. Ay, ano pala. Sobra ng isa? O, in-orderan si Kuya Andre?
Kay Andre.
Pupunta si Kuya Andre?
Oh.
Pia, patikim. Ay, mag-pray ka muna.
Ano?
Ako na, ikaw. Tawa to.
Next time, si Pia na. Hmm, talo. <laughs> Nakita ng nanay yung pagkatalo.
Ba't ka tumawa?
Na, hindi, nampalo ka pa, magpe-pray na, namamalo ka pa.
Napalo ako?
No, hindi.
Ah, nagganon ka. Nakakatawa naman itong magkapatid na to. Madaling kausap eh.
Let's pray na. Yes, hallelujah, Lord God. Maraming maraming salamat po, Lord God, sa araw na ito, Panginoon, Lord God. We adore you, Lord God. And Lord, Panginoon, we pray for our food, Lord God, na kayo po magbigay ng kal- kabusugan at kalakasan sa amin, Panginoon. And Lord, we pray na ma-celebrate po namin ang Mother's Day na may kagalakan at ikaw lamang po ang maging sentro ng aming buhay, Lord God. Thank you so much for this day, Lord, kasi iyo lamang po ang papuri in Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Si Jessica Yawa.
Amen. Dito, tawa ng tawa.
Awa na kasi
Patikim. Pwede?
<laughs> Iluwa niya yung may, sa, may kasama pang may kasama pang ano, laway.
Oo, may kanin na. Sarap.
Sarap!
Sarap nga ah.
Yung na pala nila lasagna.
Hati tayo. Hati tayo.
Hindi.
Ay, hindi ko ito maubos. Ate, hatiin ko ito. Hati tayo.
Saan mo ilagay?
Parang ano mo?
Ano?
Ayaw ko. Kanin na naman.
Panganay.
Ay, may pizza oh.
Sa jeep pa daw siya.
You know? Libre?
Jeep papuntang ano, oh.
Dahan-dahan lang kayo. <laughs>
Sa jeep saan?
Puntang ano?
Papuntang?
L R T.
La, la, papuntang Purisa, L R T.
Dahan-dahan lang ang kain.
Ano nga?
Humikip na.
Lapit na. Buksan na natin.
Yung tabang. Yung ano, nasa niya. Matabang.
Ayan.
Ano, kakanta ka ulit, Mama Hill? Ha? Namiss mo?
Kanta tayo.
Nag-agawan eh.
Wish ko.
Ay, para kasama si Ate Dar.
Wish ko siya.
No? Kakantay na naman ni Jessica awit para kay nanay.
<laughs>
Tago-taguan. Tago-taguan.
Dalawang token na lang kay Jessica.
Kabilang, kabilang ano ka, kabilang boat.
<laughs> Pinag-isa. Mag-isa lang yun. Sis! Ay. So, narinig ka to. Kuya Ramsey. Ang pangit niya.
Oo. Yun na, kapag may bago kayo, ang pangit niya.
Oo nga, nagka-crush, akala ko gwapo-gwapo.
Oo nga, ang pangit nga niya, pero mabait naman siya.
Backhanded compliment ko.
Hindi ka crush doon kasi hindi ka mabait.
I know. Hindi ako crush, pero taghawa
Ah nga.
Da, sabihin na, dito siya sa Tamses. Ano siya, sumasayaw siya doon.
Kaya Ano?
Saan?
Sa sa kondo.
Ba't di mo nakuha?
Saan?
Kondo. Sumasayaw kay may song siya. Kumita ko siya.
Mama, kasi
Mas pala isang bill lang sa inyo ni Pia eh.
Bakit?
Bakit hindi ka na kumain ng
Busog na daw siya.
ano kayo ng ano, tapos inuubusin?
Ah, wala na yung ano mo.
Ah, ah, para may space sa pizza. Gusto mo ba, Ate Dar?
Ikaw?
Kung gusto mo.
Open it na.
Ano ko, nagmamadali naman itong anak ko.
Ah. Patong mga ate Hana yung natin.
Hatian mo si Kuya Andre kasi hindi kumakain dito si Kuya Andre ng ano.
Hmm. Napagod.
Kahapon nung nag-McDo kami, nagkamali yung kahera. Tapos sabi nung, super, nung manager niya, ilang araw ka na nagkakahera?
Ano daw? Ano sabi?
Pinagalitan. Malalim na boses, tapos, tapos sabi, ilang araw ka na nagkakahera? Tapos parang sa Ayala.
Saan ka yung baklog?
No umaga.
Isang batang pagpano. Umano na yung bituka mo. Naninipis na.
Fast food, masarap. Maano sa fast food.
Buti mo, nagpalit ako ng kulay black.
Ba, black ka dapat.
Dapat black siya tanya.
Oh.
Buti nagpalit ako.
Buti naisipan mo.
No.
Ulit kasi siya.
Tapos meron ka pang ano, may anuhin.
Bigyan mo ako, be. Ay, ito na lang. Ay, kay Kuya Andre pala yan. Kasi si Kuya Andre hindi kumakain ito.
Dapat hindi kayo muna kumain ng ano.
Ha?
Dahan-dahan lang. Hindi na lang kakain mamaya si Andy.
Bili tayong cake.
Siya lang mag-isa.
Bili tayong cake.
Ha?
Ang haba na pinadala ni cake?
Dapat dinala natin yung ano. May cake ako galing sa church.
Hindi kayo binigyan ng bulaklak? Hindi kayo, hindi kayo nagbigay ng bulaklak sa ano? Ayan ako.
Wala eh. Ang mahal ng bulaklak ngayon. Mother's Day eh. Emergency, emergency.
Tawa-tawa ka tapos mukha mo parang ano.
Ano? Kaya pa?
Ate Hanilyn, may ano ka?
Ate, pa yung ano?
Ano daw?
Kaya nga. Baliktad.
Taga-bukid eh.
Baliktad man.
Kanan ang ano, kanan ang
Pinaghalo niya na yung spaghetti at kanin.
Mamaya, si Andy na lang kumain mamaya. Paano kayo kumain ng ano?
Maya, maya, ano? May piyaya dito, be.
Kainin mo.
Diyan mo na. Oy! Lagay na, be. Ano talaga?
<laughs> Si Hanilin, si Hanilin ay binagsakan ng manok. <laughs> Siguro ko tayo si Angel eh. Ano, Piang? Okay ka lang?
Medyo malakas siya kumain ngayon.
Laway daw, sabi ni Jenny.
Ang laway.
Yung mozzarella.
Ano to? Napanood ko sa TikTok, ano yan, potato na ano. Ginagano-gano. Na ano ba?
Ano?
Nilalasa-lasa. Ano yan?
Gulay nga. Kain ka ng gulay? Mama, mamaya na tayo tatayo ma- kasi marami pang tao sa World Food One.
Doon sa ano? Doon tayo sa labas, sa
Ah, sa may ano, sa may ah, Magic, ah, sa may third floor.
Magic Song.
Ate, ito yung gusto mo?
Magkano doon per hour yung kantahan?
Ano yan? Magkano binili niyo nakaraan? three hundred?
Ilang oras?
Madaming twenty token ba yan? Dati one hundred ten token na, no? Nagmahal na.
Mahal doon sa World Food One kasi ano yun, thirty isang isang
Ah, ma mahal nga.
Ayan, twenty lang yata, di ba?
Bili ka na lang mamaya video, okay? No?
Pangit yung boses natin dun sa ano.
Saan?
May.
Ha?
May.
Microphone? Maga, ano, tanungin mo kung magkano yung microphone doon sa, sa church. Ang ganda ng boses mo doon.
Anong brand na?
Mahal, twenty thousand.
Mura lang yun. Hindi mag lalabas ako sa church yung twenty thousand.
Ang ganda kasi ng boses nun eh. Ipa, parinig mo nga, ipakita mo na nga yung video sa kanila.
Hindi maganda, maganda lang talaga yung boses mo.
Ooh!
Hindi naman ako sa boses ko.
Ah, pa, parinig, pa, pakita mo yung, yung anak mo nag-acting.
Lang.
Kaya,
Di ba sa mo lang kami?
da, kung alam, kung alam ko lang pala, Piang, nagdala ka ng plancha, Piang.
Bawal na
Huwag nga daw
Props,
mag-props.
masyado matrap.
Bawal masyadong mag-props kasi mahirap na. Ayun na, yun na yung props namin, lamesa.
upuan.
Hmm. Si manager, eh, gusto niya patayuin na si Pia. Eh, mayroon palang pagising ng umaga, gaganon pala si, si manager. Alam mo ganun.
Na-pressure na.
Ah. Pinagmakdo pala kayo ni manager kahapon.
Hmm.
Mamaya muna.
Na! Nakakainis! Tayo muna bago sila.
Paano to ang malakas? Eh, tignan mo.
Pumatay?
Hinugot mo naman kasi, nawala tuloy ang boses.
Hindi ko ma... Tayo muna, Danilin. Tayo muna.
Uy!
Mama muna, Mother's Day.
Ngayon, nakakita ng performance ng nanay.
Patay na si Pia? Mamaya, mamaya.
Oo, kasi tayo naman naka-experience eh.
Relax lang kayo kasi nantay mo si Kuya Andre.
Tapos si Andre.
Oh, ang galing na mag-acting ah.
Wala pa nga eh.
Baka eh. Kita? May gusto ko yung kita.
Si Angel nagsalita.
Kaya pahingi nga konti. Konti lang. Tama na, tama na.
Sino ba di makatingin sa ano? Sa
Maingay eh.
Ayan na si Pia.
Mia, nagtalikod sa sale.
Ano yun, te? Niluluto mo?
Niloloto.
Mahina kasi ang ingay.
Na-practice mo yung joke?
Okay na ta?
Okay lang ta?
Okay na ta?
Ay, magsasalita na yan. Si Pia.
Character development si Pia dyan, di ba, Pia?
Kaya na.
Tingin, ma.
Mamaya na.
Sino nag-send?
Ganyan. Naputol lang.
Jen.
Ah.
Grabe mo pa.
Ay, ayan na si...
Parang batang.
Ba't pinaghinto?
Tapos na kasi, kaya kami Tapos na nga.
Next mo.
Ha?
Pakanan. Ay, pakaliwa.
Ayan na. Pa paano pa kanan?
Ma.
Mamaya na, Angel.
Bakit mas malabo mata mo?
Ay, ayun lang.
Father pa ba? I-send mo na lang sa akin.
Hindi, na, may call video pa yan.
Ayun lang dito. Yung kala Aliyah na to eh.
Laki ng tiyan ko.
Kaya nga, Hirap hindi mag-vlog eh. Alam ko, full video yun eh.
Pinutol, naputol. Wala nga.